Ang dami nilang manok dito. Good morning. Ano sa loob yung nanay niya?
Tingnan pa ni kabuong.
Daming pisaw nga. Hindi ko na ano eh. Ay, di ba maasim to, Ann?
Ha?
Di ba maasim to?
Oo. Kwan. Nagulay man na.
Ito?
Labog, wa ka?
Hindi ko lang kung kumakain si Glenn. May mga gabi din. Ang ganda dito, oh. Lalaki ng upo. Ano yun? Daming gulay. Oh, di ba? May saluyot din. Ganda dito, may patola. Dami una. Sa farm nila An-An, Jonah. See, ang laki-laki ng upo. Magulang na siya, magulang. Sarap yung mura. May meow-meow din, Ming! Oh, ito maraming isda, oh. Daming isda. Daming bunga. Eh, fish pan. Oh, tilapia. A very nice place talaga. Grabe. Ang lamig. Lamig dito. Lamig. Lamig. Wow. Ang laki ay yung buwan. Nice. Oh, see? Nagwawalis si An-An. <laughs> Nagwawalis. Ay, yun na. Gagalit dyan siya eh. Gagalit dyan siya. Magagalit. Dami nilang mais, no? Ano pala dito, oh. Tadan! Laki ng upo! Sa? Giant? Dalawa. Grabe, no? Tapos may sayote. Bagong tubo sayote. Yan, may fish pond din dito. Delete pa yung mga isda. Ay, hindi. It's a frog. It's a frog. Daming frog. Look, oh. Hmm, daming frog.